Tatlong apple pa. Ano ibig sabihin nito?
I love you three.
Wow! <laughs> May ganito ka pa.
Good morning. Ligo ako. Kasi dili ako na yung diesel. Para sa'yo. Kunin ko mga gamit ko po. Thank you. Meron ako din bibigay sa mansanas. Sa Daribel. Salamat po sa'yo. Thank you. Ayaw ko.
Yun po mga kababayan, papaliwan natin si Kuya George dahil manliligaw siya. Siya ang ligaw kay Lizelle. So kailangan mabango. Ang gamit nating shampoo niya ay Selsun Blue, pantanggal ng balakubak.
Hindi po sponsored.
Hindi po sponsor yan, baka naman. Selsun Blue yan. Ito rin po ang gamit ng mga homeless na na-rescue natin. Kaya natatanggal agad ang kanilang balakubak. Ganun din kay Bandam, kay Ate Lisa, kay Nancy, ito rin yung gamit niya dati. Effective po yan. Yan, so kailangan ano yan, 5 minutes. Kailangan pogi ka kay ano ha? Maganda ang dating mo kay pala, Lizelle. George.
Oo.
Kay Lizelle, oh, ano. So, ang gamit natin yung ano, para lalo siyang pumogi ay, ano to?
Kojic.
Kojic. Para lagi kang,
Pamuti.
ha?
Pamuti.
Para magandang lalaki. Magandang lalaki sa paningin ni Lizelle. Ano ba nga bang sikreto ni Kuya George? Ha? Ano sikreto ni Kuya George? Bakit? Sa tingin mo, ilang percent para masagot ka ni Lizelle? Ah. Kailangan araw-araw maligo para mabango. So, mamaya na ulit mga kababayan, abangan nyo ang susunod na mangyayari kung sasagutin na ba ni Lizelle si Kuya George. Alright! Kuya George, see you! Bye-bye!
Thank you.
Kumusta ka lang, Michelle?
Ah, andyan ka pala. Okay lang.
Kumain ka?
Hindi pa. Magluluto pa lang ako.
Ano luluto mo?
Ano, mag-aadobo.
Tutulungan kita.
Ha?
Tutulungan kita.
Ano? Bakit napaus ka?
Tutulungan kita.
Ha?
Tutulungan.
Ay, tutulungan mo ko. Magaling ka magluto.
Alam ko.
No?
Alam ko.
Alam mo magluto.
Oo.
Ano yung dala mo?
Ha? Wala.
Ha?
Wala.
Wala? Ano yung dala mo?
Kiklik ko lang. Ah, pasalubong ko.
Pasalubong mo?
Oo.
Saan ka nang galing?
Binili ko doon.
Ah, binili mo doon. Kumusta yung pagboto mo doon?
Okay lang.
Ay, okay lang. Nanalo yung binoto mo.
Meron.
Mabuti.
Ano oras na?
Ha?
Ano oras na?
Anong oras na? Ata, lunch na to, hindi ito almusal. Lunch na ito.
Hindi nakakatulog ako gabi.
Ha?
Hindi ako nakakatulog gabi.
Hindi ka nakatulog?
Eh.
Bakit hindi ka nakatulog?
Di bahay mi.
Ha?
Di bahay mi, hindi ako nakatulog.
Sa bahay niyo. Hindi ka nakatulog nung umuwi ka.
Eh.
Bakit hindi ka nakatulog?
Ninisipon kita.
Inisip mo ko, kaya hindi ako makatulog. <laughs> Bakit mo ko iniisip? Nandito lang ako.
Oo.
Ha?
Ang layo bahay mi namin.
Malayo yung bahay niyo.
Mm.
Nandito ka na ulit. Sabi mo, bubuto ka lang.
Tapos na.
Tapos na. Sabi mo, bubuto ka lang. Ang tagal mong bumalik.
Mm.
Oh. Alam ko na kung bakit niniisip mo ko. Nandito si Bandam. <laughs>
Boyfriend mo?
Ha?
Boyfriend mo?
Boyfriend ko? Hindi ko boyfriend si Bandam.
Mm. Ah, ate.
Ha?
Ate ka na yan.
Hindi pwede. Hindi naman ako nagbo-boyfriend.
Ako, manalo ako college.
Ay, mag-aaral ka din.
Mm.
Oh, ang galing ah.
Sabi tayo.
Hindi. Hindi na magsasabay. Third year na ako eh.
Bakit ay? Mm. Gusto ko na pulis.
Ay, gusto magpulis.
Mm.
Pwede. Anong ako?
Ah.
Anong course ko?
Ah.
Bachelor Elementary Education.
Doktor ka na sana.
Hindi, ayaw ko nun.
Bakit ay?
Hindi ko kaya yon.
<laughs>
Bakit ikaw gusto mo magpulis?
Oo. Gusto ko na walang nananakaw.
Ano yung dala mo?
Bukas mo ah.
Ah?
Buksan mo.
Bubuksan ko?
Oo.
Para sa akin to. Binili mo to.
Oo.
Ah, wait lang. Binigay mo to para sa akin.
Oo.
Ganda ah. Bakit nag-abala ka pa?
Bini na ako Shopee yan.
Ha?
Shopee.
Ah, bakit nag-abala ka pa?
Dalawa kami daddy.
Labas ko, labas.
Ganda ah.
May puso ka ha.
Ah, bakit ganyan yung binigay mo?
Ah?
Bakit ganyan yung binigay mo? Tatlong apple pa ah. Anong ibig sabihin nito?
I love you three.
Wow! <laughs> May ganito ka pa ah. <laughs> Thank you.
Welcome.
Bakit nahiya ka pa rin?
<coughs> Ang sakit pag ko.
Ah. Nahiya ka pa rin.
Ang sakit pag ko.
Bakit masakit yung dibdib mo?
Jabak ko.
Bakit masakit yung leg mo?
Napapagas.
Kasi uminom ka.
Sino?
Uminom ka daw kagabi.
Hindi ako nino.
Uminom ka lang ng tubig.
Malamig, mas lalo.
Hindi! Hindi pwedeng malamig. Mas lalong sasakit.
Ano?
Yung hindi malamig dapat. Ganda nitong binigay mo ah.
Binila ko yan.
Ay, ang ganda nitong binili mo nga.
Wala mo iba dyan.
Oo, maganda nga.
Di ba talagang?
Parang ikaw to ay. <laughs> Totoo?
Wala.
Totoo ba yan?
Hindi.
Parang ikaw lang din. Ah.
Dalawa tayo.
Ha?
Wala.
<laughs>
Parang katabi mo pagtulog, ama.
Tabi tayo natulog.
Bakit mo ako binigyan ng ganito para
Tabi tayo natulog.
parang ikaw, katabi ko.
Oo.
Wow. <laughs> Bakit mo naisipang magbigay?
Mm.
Hmm?
Susunod wala ko dito.
Ah, uwi ka ulit, kaya ka nagbigay.
Oo.
Para pag nakikita ko, kunyari dito ka.
Lasla.
Ah, ay, last na.
Lasla.
Hmm.
Bakit hindi ka na pupunta dito?
Ah?
Bakit hindi ka na pupunta dito?
Malamig dyan na ikon.
Ayaw mo na dito?
Malamig ikon.
Ay, gusto mo dyan. Sa Frankie.
Malamig!
Sa malamig.
Ay, sige, bakto ko.
Arte ka pala.
Ah?
Sa malamig.
Marte ka. Gusto mo lang sa malamig.
Ayaw ko malamig na ikon.
Ayaw mo sa aircon kaya uwi ka na.
Oo.
Di matulog ka sa labas.
Hmm. Magi!
<laughs> Ay, malamok.
Tapos ka na narar.
Tapos na nag-aral. Wala akong pasok ngayon.
Bakit ba?
Kasi Thursday, wala akong schedule.
Eh? Susunod tayo sana eh.
Hmm?
Susunod tayo sana.
Susunduin mo ko?
Hmm.
Anong gagamitin mo?
May plano.
Ay, mag-airplane ka. Wala, babagsak tayo. Di pa tayo nakaalis, bagsak na.
Bakit ba?
Kaya mo ba?
Kaya ko talaga yan.
Ah, kaya mo. Wala, baka di pa tayo nakakaalis, bubagsak na.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi. <laughs>
Bakit na ang balambang ko?
How? Ako sa ano mo, bewang mo?
Oo.
Nandito pala si Vandam. Bakit Vandam? Ba't ka andito?
Sabi Kristen, sa akin ka lang.
Oh. Ah?
Oh.
Sa'yo lang ako?
Sino pipili mo? Sa ako.
Kayong dalawa?
Hindi. Hindi ako papayag. Ako pipili mo. Oh.
<laughs> Hindi pwede.
Oh. Hindi pwede, hindi ako papayag. Sa akin ka lang.
Bugis ka eh. Bugis ka.
Depende na lang.
Hindi pwede.
Depende na lang.
Oh, Kristen, meron akong regalo ko sa'yo.
Oo. Ay, may bibigay ka rin.
Oh, yabas ko. Ito para sa'yo.
Wow! Thank you.
Tapos yung meron ako sa bila. Ito, mamahalin pa.
Ang mamahalin.
Oh.
Ano yan?
Ito yung ang yabas ko, mga imported, original, walang bulok, maninis.
Ay, imported yung bayabas mo. Ah, malinis.
Oh, para sa'yo yan.
Ah, thank you.
Itong yabas ko. Tatay, nare, uupo ako.
Oh.
Sa dating ko, yung natulog at yung bunganga ko, nalaglag yung yabas bunganga ko. Yun yun. Ito, para sa'yo.
<laughs> Ay, isa pa.
Oh.
Thank you. Tatlo din ah.
Tapos yung meron akong taitoy.
Parang walang ano yung bayabas.
Taitoy, mamahalin, original.
Oh, oh.
Oh, ang para sa yung taitoy,
Oh.
mamalin. Oh, tao yan.
Thank you.
Teten.
Oh.
Yan mo.
Oh.
Iibigan kita sa puso ko para sa'yo. Oh, i-love ka sa akin. Oh.
<laughs> Ay, mai-inlove lang din ako sa'yo.
Oh.
<laughs>
Si George,
Oh.
Hindi siya marunong ligaw.
Ay, hindi siya marunong manligaw.
Ako marunong ligaw.
Ay, ikaw yung marunong.
Oh, marunong ligaw. Tatay, wala tayong alam eh.
Mm. Ay, wala siyang alam.
Oh.
Meron din naman ah.
Ano alam na?
Nanliligaw din naman na siya.
Tatay, yung ligaw na, hindi na hinayos eh. Okay.
Ay, hindi niya inaayos.
Okay. Hinayos ko yung ligaw ko, tuloy-tuloy eh. Tanan, sa akin ka lang.
Mm.
Sa puso ko para sa'yo. Tatay, mahal kita.
Ay. <laughs>
Tatay, mumula yung mata ko eh. Tatay, mumula yung mata ko.
Namumula yung mata mo?
Titita kita.
<laughs> Siguro masakit ako sa mata, kaya namumula yung mata mo.
<laughs> Oh, oo nga.
Ah.
<laughs> Tatay, si George eh.
Ay.
Yung liligaw, hiyain siya eh. Ako, liligaw ko, wala hiya sa akin eh.
Ay, mahiyain. Ay, wala iya.
Oo, ganun yun.
Dapat. Mm. Di naman ah. Pupunta na rin siya dito.
Si George, wag mo piliin. Yung pipiliin mo ako.
Oh.
Hindi sa ako na pipiliin mo.
Mm. Bakit kita ano, bakit dapat ikaw yung piliin ko?
Tatay, sa akin ka lang.
Bakit nga kailangan ikaw yung piliin ko?
Tatay, wala pa si George eh. Tatay, <laughs> una ko to eh, naligaw eh. Wala pa yan eh.
Ay, nauna ka.
Oh.
Hindi naman ah.
Oh.
<laughs>
Tatay, ulit si George eh. Tatay, una kitang liligawan eh.
Ay, wala naman akong pinapayagan ah.
Dali.
<laughs> Wala akong pinapayagang manligaw, hindi pa pwede.
Alam mo rin si George, wag mo lapitan si George.
Oh.
Ako nang lalapitan mo, hindi siya.
Bakit hindi ko siya lalapitan?
<laughs> Tatay, si George eh, yung liligawan kita, aagawan ako sa'yo. <laughs> Si George eh, aagawin to eh. Tapos aagawan kami dalawa eh.
Nag-aagawan kayo.
Oh, lumiligaw.
Dapat magkaibigan pa rin kayo.
Si George.
Oo, oo.
Tatay, paano kung kaibigan? Tatay, lagi tayong dalik.
Ha?
Tapos, diba, George, sabi ko, huwag mo dalitan, kaibigan tayo dalawa.
Oo.
Yung iba, kasi Tiritin, huwag mo agawin.
Oo, dapat ganyan.
Tiritin, sa akin na, di sa'yo.
<laughs> Di pwede, dapat magkaibigan pa rin kayo.
Ha?
Hindi pwedeng mag-away.
Sino? Tatay, ikaw yung babae ko sa puso ko para sa'yo eh. Oh, tatay, babae kita eh.
<laughs> Ah?
Oh. Oh.
Wala, magkaibigan pa rin kayo kahit na dalawa ano, pares kayo.
Ah. Ah, ano, Rosen? Tayo na.
Hindi!
Ah, ah.
<laughs> Mag-aaral pa ako.
Sige, Rosen.
Oh.
Matapos ka ng aral.
Oh.
Tayo na. Oh. Oh.
<laughs>
Patrick. <laughs> Alam mo, Rosen, lalakad ka, wala kang sasakyan.
Oh. Ah?
Lalakad ka. Nare, matapos yung papasok ulan.
Pag pumapasok ako.
Nare, matapos yung pasok ng ulan.
Oh.
Papasok ng ulan, uwian niya, lalakad ka.
Oo.
Bala, ihiram ako, ihiram ako mamahaling sasakyan, asilahin ko para sa'yo.
Ay, aarkilain mo.
Oh. Oh.
Susunduin mo ako sa school?
Oh, sundin kita araw-araw.
Mm.
Oh. Matusti tayo aircon. Para yung mulan, di tayo babasa.
Ay.
Tatay, mumutong tayo, babasa tayo.
Oo. Oo.
Talo may toste, di tayo babasa ulan.
Oo, ganon.
Oh. At sundo.
Mm. Mm.
Si George, hindi tayo marunong drive.
Mag-airplane daw kami, sabi niya.
Sino?
Si George.
Si George, Lano.
Oo, oo.
Sa akin naman, helicopter.
Ay, helicopter sa'yo.
Oh.
Wala, baka parehas kay George. Di pa nakakaalis, bumabagsak na tayo.
<laughs> Ha?
Ah.
Hindi, kukuha
Kukuha ka na?
akong madaling pilot.
Ay, magaling na.
Amerikanong poloto.
<laughs>
Ang madaling. Oh. Oh. Daling ibang bansa doon.
Ah, pwede.
Tatay doon ako kukuha.
Ano tong regalo mo?
Ang garo ko tayo, tastoy, tapos tatlong bayabas. Oh.
Ay.
Bibigyan ng bulaklak, rosas.
Ha?
Rosas kulay pula.
Rosas.
Oh.
Ah,
Para sa'yo.
ano tong niregalo mo?
Tatay,
Tingnan mo tong niregalo mo.
tatay, ha?
Kamukha mo to ah. <laughs> Kamukha mo to.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Tambuka ko. Para alala mo ako.
Ah? Ay, para maalala kita, kaya yung kamukha mo binigay mo. <laughs>
<laughs>
Ang galing ah.
Galing ka.
<laughs> Ang galing mo magbigay ah.
Dali ko bigay.
Ay, galing magbigay.
Oh.
Para pag wala ka, ano, makikita ko yan.
Oh. Oh, tita mo yun. Ito ko, yung tastoy ko, tatabi mong tulog.
Ay, tangkal tabi matulog.
Tapos akong isipin mo, si George, wag mo isipin si George.
Ah.
Isipin ni George, ako na isipin ni George.
<laughs>
<laughs> Isipin mo, Resen, ako na. Si George, wag mo isipin.
Ay, ikaw lang dapat.
Ako isipin mo, Resen. Oh.
<laughs> Kawawa si George.
Oh. Ha?
Kawawa siya.
Ah, tawawa. Ah.
Oo.
Iyaan mo na.
Iyaan ko?
Bayaan mo na si George. Ako na lang mamahalin mo habang buhay.
<laughs>
Si George, huwag mo mahalin. Ako na lang mamahalin mo habang buhay.
Wala, hindi pa tayo pwede dyan.
Ba't hindi pwede?
Magtatapos muna ako.
Tatapos ka na.
Mm.
At talaga tatapos ang papasok ko lang. Talaga tatapos.
2 taon pa.
2 taon. Sige, 2 taon. Pwede na. Pwede na tayo.
Oo. Ay, hindi pa.
Andiyan si nanay. Paalam ka na kay nanay. Lola. Pwede umakyat ikaw.
Oh. Ha?
Sa nanay, sa nanay.
Nanay, yung anak mo, sasawahin ko, payag ka.
Masawain. Ano ba yan?
Asawa kami dalawa.
<laughs>
Payag ka.
Pero patatapusin mo na yung pag-aaral niya.
No, nanay, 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 natapos yung araw na.
Mm.
Kami na. Oh, antayin ko ah. Kasi na. Oh.
Oo.
Ilang taon pa?
Ilang taon, President? President, ilang taon?
Oh.
Ilang taon?
2 taon pa yung pag-aaral ko. Oh.
Sige, hihintay ako para sa'yo.
Gusto mo yan? Baka mamaya ay nag-asawa ka uli ng iba.
Hindi, hindi ko asawa. Ikaw pipiliin ko. Ikaw babalikan ko.
<laughs>
Sa akin ka lang.
Ay.
Ay, sa akin daw. Bahala ka.
Paalam, President. I
Oh.
Siyempre.
love you too.
<laughs> Sige, thank you.
Lagyan ko na effect ko.
<laughs>
<laughs>